1, 2, 3. Mga kapatid! Di. <laughs> Mga kapatid. Mga kapatid, mga kapatid. Hindi. Mas maganda. Pangit pag dito galing dito tayo sa baba. Take three, take three. Mga kapatid, mga kapatid. <laughs> Hello sa inyo. Namiss ko kayo dahil ngayon lang ako nakapag-vlog uli. At January 3 na. Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year sa inyo. And syempre, dahil New Year, kailangan natin ng New Year resolution. Syempre, kailangan kung dati, isang beses ka lang mag-toothbrush isang araw, gawin mo ng dalawa. <laughs> Di ba? Yung isang linggo, isang beses ka lang nag-toothbrush. Pwede ano, dalawa, tatlo na, di ba? <laughs> Pero syempre, may babaguhin tayo sa sarili natin. New Year eh. Kaya kailangan may bago. Hashtag new me. At syempre, kunwari, di ba? Dati di ka nagsusuklay. Ayan, suklay-suklay ka na. Ayan.
Ginagawa mo.
Hindi, pero, sorry. Lakas ng tama ko ngayon. <laughs> Pero ngayon kasi, alam niyo na naman, wala na naman akong tulog. Wala na naman akong tulog. Halata naman, di ba? Lagi naman eh. Hindi, lagi, lagi naman nakatulog eh. Pero, okay lang yan. Pero kasi, <laughs> explain ko kung bakit wala akong tulog. May ginawa kasi ako sa research namin. At syempre, para sa practical research namin, syempre kailangan ko mag-research ng mag-research at i-revise yung mga yun. At kailangan na namin ibigay ang chapter 1. Kung sino man ang gumagawa ng mga research yan, alam kong relate kayo at alam nyo yung sinasabi ko. Diba? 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 Ang ginagawa mo. Pero, ayun nga. Mamaya, gagawa ulit kami practical research again and again and again.
New Year na. Dumaan ang Christmas at New Year. Bago napagawa pa kami ng research. Pero okay lang yun. Matatapos na kami. Kaya, let's go! Oh, let's go, mga kapatid! At mamaya din pala. Mamaya din kami magpa-practice nila. Tandaan nyo sila Fender, si Julius, si Matt, Ching Chong, at si Lalo. Lalo! Lalo! Si Lalo, alam ko hindi nyo pa nami-meet, pero mamaya papakilala ko sa inyo. Kasi kinabukasan, meron kaming show sa Rizal Park. So, kailangan mag-practice na kami mamaya. Pa-practice ako kahit wala akong tulog. Pero, ayun nga. Kaya mamaya, kailangan ko na rin mag-ayos. So, paano? Exit na ako. Bababa ulit ako, ha? Bababa ulit ako.
One eternity later.
Eh, mga kapatid, mga kapatid. Nakatulog ako. <laughs> What na, diba? Yan. Sabi ko, mag-charge lang ako. Ito na, ready to go na ako. At, ayan, gising na rin sila. Ayun si nanay. Nay. Tulog. Yan ang talent ni nanay. Kaya niya matulog kahit nakaupo. Oh. <laughs> Kung naalala nyo, siya yung kasama ko doon, Premier Night. At, ayan siya. Anong New Year's resolution mo ngayon? Ha? Ikaw, anong New Year's resolution mo? Ikaw, anong New Year's resolution mo? Kung dati, hindi ka naliligo. Ngayon, maliligo ka na ba? <laughs> Ikaw, ano? Ano yung Year's resolution mo? <laughs> Ikaw, Nay. Anong New Year's resolution mo, Nay? Tulog. Tutulog ka ulit? Yeah, tulog ka. Eh, mga kapatid, once philosopher said, New Year's resolution mo, kailangan mo matulog. Tama, <laughs> hindi ka na natutulog.
Story of my life.
So, paano ba yan? Ako'y aalis na. Ako'y lalaho na, mga kapatid. Yeah. So, mga kapatid, dito ako ngayon kila Josh. Kuya Jet, nasan sila? Sa loob? Sige, Kuya Jet, salamat. Ayan, si Kuya Jet, yung ano.
Yung kaya ni Josh. Kilala naman si Josh, diba? Ang hirap ng buhat ko. Sorry ah. So, yung mga tol.
Yo, boy!
So, mga tol, ayan sila. Ready na sila.
Yun, di nagre-reply.
Hey, mga pangit.
Sa akin ng beatbox.
Hindi, tayo. Wala ka daw sila instrument. Ayan, nagkakaproblema kami ngayon.
Sino yan?
Ha? Sino yun?
Okay, lalo mo lang kami.
Ba't yan? Hindi kami makagawa-gawa ng content kasi puro busy yung mga pangit.
Ba't di sila magpo-provide? Eh di sa Sabado.
Akala, bakit, ano, tapos, ba't nandito ka na? Di ba pumasok ka whole day ka?
Friday ba ngayon?
Ba't mo sinasabi sa akin na whole day ka? Sabi niya sa akin.
Friday whole day! Friday ba ngayon?
Ha? Alauna.
Ingat kayo, guys.
Oh, si Josh, ang tagahugas.
Balita ko, tun, gising ka pa.
Hindi lang to, baliw. Asan na yung gorilla pad? Ang hirap pumawa.
Andun kay Kuya.
Anong gorilla pa?
Nasa amin daw niya bag niya.
Anong gorilla? Ay, grabe.
Anong gorilla? Ito yung mga ano, ingay niyo.
Ay, Kuya nga. O, diba?
Kuya Jet, ang nag-e-edit ng aking mga vlog, guys. Ayan na, nakita niyo na siya. Ayun yung logo niya, yung ano, yung logo, <laughs> yung logo niya na ano.
Ay, si Kuya! Si Kuya!
Nasabi niya, di ko makat.
Lalabas dito yung logo.
Ayan naman siya, ayan.
Ay, abang.
Siya mag-e-edit eh, siya na bahala dyan.
Chichong! Chichong!
Ready na ba kayo mandurog?
Ano, ay, guys, i-punch nyo tong ano, subscribe button.
Yeah, hit like.
Ano? Kaya dyan, alam mo na.
And ring the bell button.
Hit like. Hit like. Hit like.
Black take over mga pare, no? Hinintay natin si Adrian Cabido. Saan ka na, boy? Ay, lupit to.
Hey, let's go. Mandudurog kami.
Panis, mandudurog kami.
Ano ba kasi yung durog? Explain mo kasi, Matt.
Ang durog, it means, kasi sila Cuadra, may shop sila.
It means...
Ay, may shop nila, ha?
Ayan.
Ang nilalaro lang namin lagi, LOL. Tapos Rainbow Six, tingnan mo ang pangit na ito. Tingnan mo.
Uy, pangit. Tumingin ka dito.
Oh, tingnan mo yan. Ito bantay namin.
Anak ka ng...
Uy, uy, uy.
Ano ba yan? Ano yan?
Vlog.
Ano yan, para ano yan?
Vlog. Vlog, malamang.
Ah, vlog yan. Para saan? Para saan? Aray, aray!
Oh, <laughs> ginagawa mo rin.
Ay, ganyan
Sorry, kapatid.
Taga-sampal.
nakikita niyo, mga bastos na bata.
Taga-sampal.
Oh!
By the way, fan ako ng Guns N' Roses.
Sino nananampal dyan?
Minsan ito yung bato.
Sino nananampal dyan?
<laughs> Uy, huwag kayo huwag na kayo baluto.
Mga sira ulo.
Sino ba una?
So, oh.
Ito yung bantay na walang kwenta.
Oy, teka lang oras kayo.
Ay. Ay. Bantay ba yan? Naglalaro? <laughs>
Oy, direct!
Patay ko.
Oh.
Bubog! <laughs> Yan na namin. Baliw ko na kita.
Ayusin mo buhok ko.
Payag ka, ginaganyan ka lang.
Ay, ayusin mo buhok ko.
Ginaganyan ka lang.
2 hours later.
Mga kapatid, mga kapatid, mga kapatid. Kami tapos na maglaro. At dalawang talo, isang panalo.
Panalo! Lakas namin, di ba?
Ganun kami kalakas, laging talo. Baliw, yung ilaw. Madilim, madilim.
Basta-basta tayo pumasok.
Baliw, okay lang yan.
Bagay.
Kilala naman tayo ni Kuya Jet eh. Di ba Kuya Jet, love you? Ayun. Isa sa bonding namin yun, mandurog. Kahit kami nadudurog. <laughs>
Hindi oh. Bumubulat talaga.
Pag sa kung salita sa chat na yan, alam na yung linya na yan.
Kami, <laughs> oh, pag sinabi durog, yun na yun.
Ayun. Alam mo, saan direction.
Kaya alam nyo na pag sinabi namin durog, alam nyo saan kami pupunta.
Kumawin eh.
Sa Jetrex. Jetrex shop. Ayun, oh, tagabantay niya, no?
Ito.
All around.
Nagabantay ito.
All around.
Ito pa namin si Conrado.
Andito kami mga kapatid sa bahay ni Josh.
Uy,
Pre, anong mga New Year's resolution nyo? Please.
Mapalaki ang katawan.
Ulit.
Ako din New Year's resolution ko sa bakasyon, papalaki yung katawan.
Hindi, kanina. Ay, di, dapat kanina.
Bukas
Dadalhin natin to.
Yung parang tutulak ba yun?
andito ang aming isang kaibigan, no? Yung lalo magpakilala ka sa buong vlog, hindi ka nagpapakilala.
Oo, oh,
Ikaw lang wala. Oh, ayun na siya.
Eh!
Eh!
yay!
Shibana!
Ako si Luis.
<laughs> Shibana!
Ako si Luis.
Si Shibana, si Shibana.
Maluwagan?
Ayun, beatbox sila.
Bro, ako dito wala tunog sa ano eh.
Ako yung pinaka-talented sa kanila lahat.
Wow! <laughs> Ay, yabang!
Mano, parang sinipit.
Mga PLB, may pasok.
Ha, di ako pumasok.
<laughs>
Ano lang to dito.
Hindi ako pumasok.
See. Tsaka dito, pina mo yung volume.
Di na gumagana yun.
Hindi na gumagana.
Ay, di gumagana.
Ayan, ayan, yung volume.
Gumagawa ka na rin. Jet!
Bago na transition ah.
May bagong transition ka na. Gumagawa ng bagong ano ha. Bagong kalokohan ha.
Isang tawag doon
Paano man, paano?
Razor pen.
sa
Razor.
Eh, lagay tunog, di ba?
Sige.
dadalhin.
Oh.
Kala ko, eh, palit mo to.
Paano na si Man? Mga kapatid, ayun na si Pendong.
May isa pa kayong, ano, cordon kaya?
Uy, magpaano ka? Ito, late ka na nga, hindi ka pa nangungusap.
<laughs> Ay, mga kapatid.
Hindi ka na.
Ayun na, late na naman siya.
Ba't ka late? Ba't ka late?
Sabi nyo kasi, naglalaro kasi kayo.
Sineset up ni Kuya Jet yung ano.
Alam niyo yung movie na nagkalaban?
Diyan niya kukunin yung ano, para dito.
Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw ng buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw ng buwan.
Hi! Kami po walang kwenta!
Kami po walang kwenta. At kasama namin ang tropa namin na si Adrian Cabido!
Adrian Cabido!
G!
At mo na ba ang istorya? Tungkol sa anak ni Aling Gloria!
So kakatapos na namin mag-practice para bukas, di ba?
Tama, tama.
Oo!
Kaya abangan nyo ang aming susunod na vlog kasama ang Breakers.
Vlog. Vlog. Vlog.
Kami po ang istorya! Kami po!
<laughs> So, paalam mga kapatid!
Paalam! Alam na!
Minsan.